Good morning.
Morning!
Ay. Okay, pwede makasulod?
Opo, dagos na po. Grabe ang lamok.
Right. Bale, nung nakaraan, ito po yung sabi ko sa kanya na ipapaayos muna natin yung pintuan niya kahit sa kunting paraan lang po na maging safety po yung bahay nila. Palalagyan lang po natin ng pintuan para sa mga anak niya kasi iniiwan niya yung anak niya dito na minsan nag-iisa. Ang mga babae pa naman, kaya isisip po natin tong bahay na ito. Pintuan lang po muna. Pasok na, ha?
Opo, dagos po.
Ayun. Siya po yung single mom po na binidyo natin nung nakaraan. At talagang yung bahay po nila, ito lang po rin, eh.
Opo.
Trapal lang po yung bahay nila. At pag ganitong umuulan, siguradong mapupuno to at maaaring bahala na kung saan tumulo.
<laughs> Kanto-kanto na lang yan.
<laughs> Kahit ganyan po siya, napakamasayahin pong tao niya.
Opo.
At walang sabi, hindi niya iniinda yung anong hirap ng buhay. Yung pagiging masayahin niya, yung nakaka-attract po sa tao na parang wala siyang problema. Pero pag pinuntahan niyo po ang bahay niya is talagang makikita niyo po ang kalagayan niya. Ito yung bahay niya. Ito lang pinakahigaan niya. At dito na rin yung pinakamisa at lutuan niya. Ayan. May nagpaabot sa iyo na hindi nagpapakilalang sponsor. Gusto lang mapaabutan ka ng kahit konting tulong. At maraming salamat po sa nagbigay po nito.
Opo.
At ito na, iaabot na natin.
Salamat po. <laughs> Salamat po sa nagbigay po.
Ayun.
God bless po sa inyo.
Mula yan sa konting grocery at bigas para kahit papaano ay magkamayroon kayo ngayong araw na ito.
Opo.
O, ayan, napabot na sa'yo yung tulong mula sa ating anonymous sponsor.
Opo.
Ano yung masasabi mo?
Salamat po sa tumulong sa nagpaabot po nito at kahit po papaano ay inabutan po ako ng ano, ng bigas at saka grocery.
Bigas at grocery.
Naku po, maraming maraming salamat po.
Ayan.
Salamat po talaga.
Ayan.
Tuwang-tuwa na mga bata ko nito kasi gusto nilang ganito, kahit ganitong ulam, eh masaya na sila. Maraming maraming salamat po.
Ay, hindi na magpapaalam at alam ko po nagtatrabaho siya at naglalabandira siya ngayon.
Opo, <laughs> kailangan po.
Kaya,
<laughs>
ayun, kahit ano yung hanap buhay ay pinapasok niya para lang kumita po siya.
Ah, sige po.
Ayan.
Opo.
Nakita ako na meron kang maliit na munting tindahan doon.
Opo, kahit nga po naglalabay ako, nandun pa rin ako kasi nagbabantay po ako sa munting tindahan ko po kasi para po kahit papano eh maka-income po ako para sa mga anak ko po na may panggastos po ako kasi single mom lang po ako.
Wow.
Opo.
Ibig mo sabihin, naglalabada ka na, ikaw pa yung tindera doon sa munting tindahan.
<laughs> Opo, double purpose po yan. <laughs>
Ah, sa'yo rin pala yon. Habang naglalabada ka, ikaw na rin yung tindera.
Opo.
Oo nga, double purpose ano?
<laughs> Opo.
Ang sipag naman ng single mom na ito.
Siyempre, kailangan.
Ah, sa'yo ba yung pwesto na yon sa'yo?
Opo, sa akin po eh kahit po eh 1,000 lang po ang puhunan ko doon, kailangan na po mapaglagay.
Masimulan.
Opo, masimulan ko po para kahit papaano eh umangat ay Opo, ikot-ikot na rin po yung opo.
May umikot-ikot ano? Habang naglalabada ka at kung anong trabaho yung ginagawa mo, kahit papaano, umiikot yung pera para sa'yo.
Opo, para kahit papaano eh may pumapasok sa akin para sa mga anak ko kasi tatlo po <laughs> yan.
Para, okay, sige.
Opo.
Yung mapapangako ko lang muna sa ngayon na palagyan muna natin to ng pintuan para maging safety yung anak mo ha.
Opo. Opo, kasi sako lang po yan.
Kasi yun lang kakayahan ng iyong lingkod.
Ay, salamat po talaga.
Ayan, palagyan natin ng pintuan to.
Salamat po. Maraming maraming salamat po.
Ayan.
More blessings to come po sa inyong lahat. <laughs>
Okay, kasi naglalabada naman po siya at paalam na sa'yo. At maraming maraming salamat.
Opo.
At sa'yo pala pisto yon. At nagsimula ka sa isang 1,000 pesos para daw mapasimulan na yung pagtitinda habang naglalabada siya.
Opo. Opo.
At maraming blessing pa sanang dumating sa atin at sa'yo. At sana mayroong makakita ng munting hiling mo.
Opo.
At sabihin na lang natin pangarap mo, di ba?
Opo. Opo, pangarap ko po para sa mga anak ko rin.
Ayan, yung may maayos na bahay, may pinagkakakitaan kahit konti, basta't mayroon lang sa araw-araw, ano.
Opo.
O sige, at naglalabada ka at baka nakaistorbo na rin at magandang araw sa iyo sa isang masayahing nanay na single mom po.
Opo. Salamat po, Kuya Marlon.
Nakaka-inspired po ang buhay niya.
Maraming maraming salamat po.
Yan.